Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang magandang gabi sa inyong lahat mga kamami. Kumusta na kayo mga kamami? Kumain na po ba kayo? So samahan ninyo ako sa video nito dahil meron akong gustong imarites sa inyo. Opo mga kamami. Kung ano nga ba ang ginawa ko nung nangitim ang aking mukha sa paggamit ko ng skincare product na medyo matapang ang sangkap at nagkaroon ng hindi magandang effect sa aking balat. Ang aking pong balat sa mukha ay medyo umitim. Ngayon po, bumalik-balik na siya ng konti. Opo mga kamami. So mga kamami, samahan ninyo ako sa video ito hanggang sa matapos. Baka sakali po ang video ito ay makatulong sa inyo kung nagkaroon din kayo ng problema na katulad ng sa akin. Opo mga kamami. So mga kamami, ipapakita ko siya sa inyo kung paano ko siya ginawa at kung ba, paano ko pinagsama-sama yung mga ingredient na ginawa kong D I Y at kung ilang minuto ko siyang ibababad. Ibababad po natin yun ng thirty minutes araw-araw bago po tayo maligo sa gabi. Kaya ko po nasabi sa gabi kasi po hindi na tayo lalabas ng bahay. Opo, uh, ang gagawin na lang natin ay ihiga na lang pagkatapos na nating maligo or maghilamos. So hindi na makakalanghap ng kung ano-ano mga pollution ng ating balat sa mukha. So makakapag-relax na maigi ang ating balat sa mukha at syempre po wala siyang malalanghap ng mga pollution sa labas. So kaya sinabi ko pong gabi. So ibabad po natin yun ng thirty minutes. Opo, maganda po ang D I Y na ito. Kasi po ako lagi akong gumagawa ng mga iba't ibang D I Y. Meron pampaputi, pampabanat, iba-iba po, marami po sa mga nagawan ko ng mga video or vlog. Opo. So para po masubaybayan or gusto nyo mapanood ang aking mga vlog, yung mga nakaraan o yung mga naunang vlog na nagawa ko, ang tamang gawin <laughs> lamang po ninyo mga kamami, please like and subscribe to my YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At siyempre po, wag na wag po ninyong kakalimutan mga kamami, i-click ang bell button para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko mga video. Opo mga kamami, so mga kamami, ipapakita ko na po sa inyo kung paano ko siya ginawa. Opo mga kamami.
Mga kamami, after using
So,
Tapos, kuha tayo ng oatmeal. Ayan mga mami. Dalawang kutsarita. Ay, kutsara lang mga mami. Kasi na sa ating mesa. Tapos, ito ang aloe vera mga mami. So, yung aloe vera mga mami, hindi natin ating. So, kuha tayo ng isang kutsarita. Mix. Tapos, ito may mga mami. So, yung mga mami, kasi mga mami, so, ilalagay ko natin siya. And then, i-mix natin siya mga mami. Mix.
So, ayan mga kamami, medyo nag-lighter na ng konti ang aking balat sa mukha. So, ito na yung finished product mga kamami. So, pinakita ko kanina kung paano ko siya ginawa. Opo mga kamami. Isa ito sa nakatulong para manumbalik unti-unti yung uh, puti ng aking balat sa mukha. Ngayon po hindi na siya gaanong maitim. So, ipapahid ko na siya mga kamami. Ayan. So, ayan mga kamami, nakita naman po ninyo kung paano ko siya ginawa, kung paano ko siya pinahid sa aking mukha, at kung ilang minuto ko siyang binabad. Opo mga kamami. So, hindi ko na po pinakita kung yung pagkaligo ko. Siyempre po nag-ayos na po ako, naglagay na po ako ng ipit at lipstick. At ito po ang aking mukha ngayon. So, ipapakita ko po yung before and after para makita po ninyo kung ano po ang difference niya. Opo mga kamami. Para na sa ganoon po, kung magkaroon po kayo ng problema ng kagaya ng naging problema ko na sa pangingitim ng aking mukha. Dahil nga sa paggamit ko ng R D L number three na hindi nahiyang sa aking balat mga kamami. So gusto kong makatulong or gusto kong imarites sa inyo kung ano ang ginawa ko para manumbalik paunti-unti ang dating kulay ng aking mukha. Opo mga kamami. So mga kamami, sana po ang video ito ay nakatulong sa inyo. At sana po kung may problema man kayo sa balat, kung gusto ninyong manumbalik sa dati, or kung gusto ninyong pumuti ulit yung balat ninyo dahil nga sa paggamit ninyo ng iba't ibang mga skincare product ay nangitim na kagaya ko mga kamami. So baka sakali po ay mahiyang sa inyo itong D I Y na ito at makatulong sa problema sa inyong balat. So mga kamami, lagi natin pong tatandaan kapag lumalabas tayo ng bahay, palagi po tayong dapat magpahid ng sunblock sa ating balat sa mukha kasi po para maiwasan magkaroon ng mga pekas or mangitim lalo ang ating balat. Ang sunblock at sunscreen protection po ay nakakatulong ito para po maproteksyonan ng ating balat against sa init ng araw. Kasi kung minsan mga kamami, hindi natin talaga maiwasan ang lumabas ng katanghalian tapat. Kung minsan kailangan natin magsundo ng apo, kailangan natin magsundo ng mga anak natin sa school, or kailangan natin maglakad, may pupuntahan, may bibilhin sa labas. So, kailangan pa rin po natin talaga magpahid ng Sunblock or sunscreen protection. Opo mga kamami. Nang sa ganoon po mga kamami, meron magproteksyon sa ating balat against sa init ng araw. Opo mga kamami. So mga kamami, mag-ingat po tayong lahat. Uh, magdala po ng payong para po ma may pang-cover tayo sa init ng araw sa ating katawan at lalong-lalo na sa ating mukha. Opo mga kamami. Ako po kapag lumalabas mga kamami, may dala akong payong naka long sleeve. Opo, tapos nagpapahid po ako ng sunblock or sunscreen kung ano ang meron available sa aking kwarto, kung meron akong sunblock or meron akong sunscreen, kung alin po sa dalawang yun ay ipapahid ko po sa aking balat bago po ako lumabas ng bahay. Opo mga kamami, kasi po lalo na nasa edad na po ako, fifty-six years old. So kailangan ko talagang uh, i-take care or ingatan ang aking sarili, ang aking balat, kasi po para maiwasan yung pagkukulubot. Siyempre po lilitaw ng konti-konti ang mga kulubo sa aking balat dahil nga po fifty-six years old na ako. So siyempre kung gusto natin medyo madelay ng konti ang pagsilip-silip ng mga kulubo na yan, so um, kailangan po natin uh, ingatan ang ating balat. Opo mga kamami. So kailangan mag-moisturize tayo, magpahid tayo ng moisturizer para uh, ma-moisturize ang ating balat. So, kailangan magpahid tayo ng sunblock. Basta lagi pong uh, meron tayong dapat pinapahid na sunblock sa ating balat. Talaga pong malaking maitutulong nun para po hindi tayo mangitim kapag lumabas tayo. At syempre, kailangan po magpahid din po tayo ng moisturizer para po manatiling magmukhang uh, youth ang ating balat. Although hindi naman po ganun talagang kabatang kabata, kaya lamang po at least makikita nila na napaka-fresh ng ating skin. So mga kamami, uh, mag-ingat po tayong lahat. At huwag kalilimutan laging uminom ng tubig. Iyon tubig po ay malaking maitutulong niya sa ating kalusugan, lalong-lalo na sa ating kidney. Opo mga kamami. So mag-ingat po tayong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!